Misteryo sa Wilderness Farm, Day 3 of Summer, Year 2. Ang current funds ay 47,534 gold at ang total earnings ay 1,586,372 gold. Ngayon, gumising na tayo at uminom tayo ng tsaa. Yan. Basahin din natin kung ano nasa kalendaryo. Bukas ang birthday ni Jazz. Wednesday ngayon, sarado si Pierre. Manood tayo ng weather report. For tomorrow, it's going to be clear and sunny all day. Ang fortune natin ay the spirits feel neutral today. The day is in your hands. Tapos, Queen of Greetings, it is I, the Queen of Sauce, here to teach you a new mouth-watering pumpkin pie. Ngayon, ang gagawin natin, unahin na natin tong catch an ocean fish. So, kalagay ko lang to rito para hindi na natin dala-dala. Ayan. Yan. So, we have to go. To go, to go. Ah, ito, meron pa tayong aanihin. Anihin natin yung mga yan. Tsaka to. Padala natin to. Ayan. Mamaya na tayo gumawa. Ah, ito. Buti nakita ko. <laughs> Baka ako nakalimutan. Ano pa ba ang kailangan natin? Wala na. Kailangan natin ng food para sa ano. Ano kaya ang food natin? Wala tayong food na para sa ito. What? Iba natin yan dyan. Fishing, oh. Lucky kaya. Lucky na lang. Tsaka fishing. Tapos, ba't ba natin dala to? Ah, ano pa ba yun? Meron pa akong gagawin eh. Ayan, makakagawa tayo para marami agad. Ayan. Meron yata tayong ganong wild bait dito. Wild bait. Nasaan na yung wild? So, ito pala, nandito ang wild bait. Ngayon, nakuha na natin yung wild bait. Let's go. Pumunta na tayo agad doon sa anong pangalan nito? <laughs> Madami pa pala natin dala. Tignan din natin, baka may makuha tayo ditong forage. Kumuha na rin tayo ng tubig. O meron, may forage dito. Dito ba meron? May mga forage. Wala. Walang forage. Wala. Meron pa isa rito.
Ocean, no? Ocean nga ba? <laughs> Mamaya mali. Ano tong bounty? Hindi na natin na magagawa. Pampagulo. <laughs> Konsumisyon. 20 ocean fish. At least dapat give us 5 days or more. <laughs> Sa dami ng ginagawa, hindi yan magagawa. Yun, nandun, no? Punta tayo dito. Tapos, i-ready natin tong ating iridium rod. Ilagay natin tong wild bait. Inumin. Inumin <laughs> natin yung soup. <laughs> Chowder. <laughs> Siyempre, inumin yun. Ayan. Yan. Iganyan natin para nakikita natin kung may space pa. Let's drink the chowder. Tapos, yan. Dyan sa may bubbles, marami dyang isda. Dalawa, ano, 20 na isda ang kailangan. Uy, merong ano. Oh. Siyempre, hindi natin papalampasin yun. <laughs> Treasure chest. Nakaisa na tayo. Aquamarine. Okay. Susunod. Ano pa ang ating makukuha? Wow, di ba dalawa agad? Tapos na. Tapos na. Grabe. Dito na lang tayo. Nakatatlo na agad tayo. May 5 days tayo. Dito tayo. Kung saan nagpakita yung green na jelly, moonlight jelly. Diyan tayo. Sana dalawa-dalawa para matapos agad. <laughs> O dalawa-dalawa nga. <laughs> New record. Di ba? Iridium. Dalawa-dalawa yung nakukuha natin. Sana perfect din para iridium lahat. O perfect. Kaso isa lang. Bakit? Ay, mali. Hit. Perfect. Dalawa ulit. Mukhang mabilis natin magagawa yung ano. Nakailan na tayo. 7. 7. Sana matapos natin within today para hindi na natin iintindihin yun. What's that?
Isa lang. O, diba? Marami tayong nakukuha. Red mullet. Ano? Lagay natin dyan. Ayan. 3, 5, 9 na. Naka 9 na tayo. Sus. 10. Naka 10 na tayo. 10 na lang. Tapos na natin. Bago magtanghali. Sana matapos na natin. Sana dalawa rin to. Para 12. Oh, galing naman. Plunder. 10:30 na. Seaweed. Dati nakakuha tayo ng yun, blue na jelly, sea jelly. Kailangan natin yun eh para dun sa paggawa ng magda-dry fish tayo. Ano bang tawag nun? Dehydrator? Or smoker. Smoker. O, sana makakuha tayo ulit ng ano, makakailan na tayo. 11 na ata or 12. Dalawa. Yes. 13. Ay, wala na tayong fishing tackle. Teka. Dito ba meron? Meron ba dito? Ayun. 1, 2, 3, 4. Pero hindi yan ang kailangan natin ng fishing tackle eh. Ibenta na natin lahat kay ano dito at bumili tayo ng tackle. Ngayon, bumili tayo ng fishing tackle. Ito. Cork bubbler. Bumili na rin tayo ng trout soup. Ilagay na lang natin dito. Diyan. Tsaka yan. Tapos, itong isa, lagay natin dito. Ilan na yun ang ano natin? 15. 5 na lang. 5 na lang. Let's go. We only need 5 more fish and the museum is already complete. Sana dalawa to. Perfect. Isa lang. Isa lang. Pero iridium. 1 more. 4 more pala. 4 more.
Perfect. Diyos ko, <laughs> talaga naman isa-isa naman, ano? <laughs> Ano ba yan? <laughs> Talagang isa-isa. Perfect. Wala na, naubos na natin yung bait. Mabuti ito, increases the fishing bar. Okay, sige. Dalawa na lang ang kailangan natin. Grabe naman. Why? Haba ng fishing bar natin, no? It's a tuna. Isa na lang. Meron pala tayong kailangan hulihin dito. Yung ano, puffer fish. Pagka ano lang yun eh, pag summer. Kailangan natin hulihin yung puffer fish. Tuna. O, natapos na natin. Pero tuloy lang tayo. We have to get the puffer fish para makomplete na natin yung community center. Tilapia. Pagpapalit ko yung ano, kung nandun pa yung isdang binenta kay Willie, kailangan ko pala nung anong pangalan ng isda na isa para makagawa ng yung isang fishing na ano, yung ibang pangalan, kalimutan ko yung pangalan. <laughs> Dapat may puffer fish na kasi alam ko 1 to 4 yun eh. 1 to 4. Bakit wala pa? Alam ko na, ang kainin natin itong Lucky Lunch. Itong flounder, may flounder mamaya. Okay, teka, ibenta ko na to para. Andiyan pa ba yung flounder na binenta ko kanina? Wala na. Sige, benta na natin nga. Ito, iiwan ko kasi. Ayan, lucky na tayo ha. Plus 3 yung luck natin. <laughs> Dapat makakuha na tayo ng flounder tsaka nung Yung puffer fish. Ano kaya to? Hindi pa napigilan. <laughs> Siyempre, kailangan natin malaman what's the treasure in the chest. What's the treasure? Red mullet. Ito ulit. Ito meron na tayo yan. Yan, lagay dyan. Dito. Ito. Yung mga hindi ibebenta, ilagay na lang natin pag ano. Yan. Ito dito. Okay. Give us a puffer fish. Puffer fish. Uy! Sea jelly. Isa pa. Kailangan ko ng isa pang sea jelly. Gagawa tayo ng smoker. Pag may smoker tayo, times 2 yung ano, yung price ng fish. Mas mataas na. Yan, nakuha natin. Tuna na naman. Kailangan namin puffer fish. Puffer fish. Hanggang 4 lang yun eh. Pagka 4, wala na. Wala pa. Aalis na tayo. We got to get that puffer fish. The popper is the fish. Saan na ba yun? 30 minutes na lang in-game para makakuha ng puffer fish. Asa na yung puffer fish na yan? Puro red mullet naman ang binibigay. Why? Ito, puffer fish ka. Dapat puffer fish. Sus, tuna pa din. 10 na lang, 10 minutes. And then, we will go. Pag wala pang popper. 4 na. Wala, wala. So, alis na tayo. Punta tayo dito. Bilhin natin lahat ng... Ano ba mabibili? Wala isda. Ano, wala isda. Okay. So, ganito yan. Punta tayo sa bahay. Bago pala tayo pumunta sa bahay, tingnan natin anong binibenta ni, ano, ni Willie. And then, ni Gus. Si Gus pala. Gus. Dito natin lagay. Yan. Ganyan. So, let's go. Sarado na si, ano eh. Uy, meron nga pala tayo. Nanalo tayo dun sa ano, biome. Yes.
Ngayon, tignan natin ano ang price. What's the price? It's, what's that? <laughs> It's a cow. <laughs> Cow decal. Ano pala, sticker. Akala ko naman cow. <laughs> I thought it's a cow. It's not a cow. It's a sticker. Abang wala si... Oh, nandun si ano. Nakaharang. Ano mangyayari? Hindi naman nila nasisira. Alisin nga natin to rito. Lagay natin dito. <laughs> Dati si Abigail yung na-stuck dun eh. Ngayon naman si Evelyn. Stuffing. Okay, let's go. Gawa tayo ng ano. 80 pala yun. It's 80. Si Pam. Pam, param, pam, pam. Bukas birthday ni Jazz. Bigyan natin siya ng bulaklak. Okay, lagay natin to dyan. At to. Gas. Salmon dinner. Friends na tayo with gas. We're friends with gas. Hello. Ayan, binigyan tayo ng something. Sturgeon. Binigyan tayo ng sturgeon. Bait naman. Okay. Kunin na natin to. Ah, full na yung ating ano. Our ano is full. Lagay natin yung sturgeon dyan. Ito, lagay muna natin dyan. Tapos, kunin natin. Yan, yan, yan. Nakuha na natin. And then, we will make the smoker. Where's the smoker? Ayan. So, nakagawa na tayo ng smoker. Lagay natin yung smoker dito. Hindi, dapat dito. Kasi baka maano na naman natin yung, you know. Tapos, ito alisin na natin dito. O, natapos din yung ito. Oh. Lagay natin yan. Kunin natin. Ay, delikadong hawak yung pick. Mamaya kung ano yung ma-pick natin. Lagay muna natin dyan yan. Tapos, yung decal, itago. Tago natin. Tago. Saan na yun? Decal. Dito.
Parang dapat yata. Saan natin lalagay? Dito na lang tayo mag-ano. Tapos ito, kunin natin. Ah, hindi natin makukuha. Pasok muna natin dito. Ang dapat ipasok dyan. Dito pala yun. 7:30. At tapos ito. Yan. Para mas maraming ano na bakante. And then, we can get this one. So, ito, dito natin ilagay sa kabilang side. Yan, yan, yan. Tapos, ito, kunin natin lahat. Meron pala tayo nun. Teka, lagay natin dito itong mga kama. Itong mga kama. Yan. Tapos, itong tatlo, lagay natin dito. Meron pang laman. Meron pa. Lagay nga muna natin yan dyan. At ano pa? Lagay muna natin dito. Ito, ipasok natin sa ref. Sa ref. Bakit ito nandito? Aha, aha. Ito. Ito. Isend natin. Ito dyan. What else? Kunin natin to. Ayusin na nga natin to. Ito. Lagay natin dito. Grabe, para ayusin lang lahat to, no?
Para hindi tayo nahirapan, gumawa na tayo dito ng isa pang ano, pinahirapan pa natin yung sarili natin. Ito oh. Kasi mapupuno rin naman siya. Tapos, lagay muna natin yan dyan. Yung mga yan. Yan. So, pwede na natin itong kunin. Ayusin natin. Yan. Kunin natin lahat yan. Yung dito. Yan. Ano pa? Wala nang pwedeng ilagay. Lagay natin muna dito lahat yan. At balik tayo ron. Iwan natin nga itong ano. Nasaan na yun? Lagay natin dito. Ay, hindi na pala pwedeng ilagay. Inom tayo. Yan. Okay. Tapos, lagay. Ito naman. Yan. Balik tayo rito. Yan. So, lahat dito, lahat ng mga forage. Lagay natin lahat ng forage dyan. Yan, pati tong. Tapos, yung mga monster dito. Monster loot. Balik tayo. So, ganyan. Ayusin natin. Kasi kailangan natin i-free yan eh. Bibili ako ng cubicle ba yun? Chubby. Chubby, chubby, chubby. Kunin natin to. Yan. Lagay natin dito. Lahat ng alahas lagay natin dyan. Mga alahas. Yan. Tsaka yung minerals. Tapos dito naman yung mga ano tawag nito? Forage. Pati ito, ayan, forage. Itong mga seeds. Dito, yung minerals tsaka yun sa ano, ito ano man meron dito. Wala naman na. Lagay natin dyan.
Ay, matulog na tayo. Let's go to sleep. Go to sleep for the night. Yes. So, for day 3 of summer, year 2, kumita tayo ng 23,955 gold.